Magandang hapon. Dito po tayo ngayon sa ah, ano to?
Hi!
Ah,
Pinagpalang.
Pinagpalang Lagusan.
Pinagpalang Lagusan sa Bakawan dito po sa Sablayan, Occidental Mindoro. Dito po malapit po siya sa Parola Park.
Hindi naman aesthetic tong jacket.
Yan. Yan. Aking pong mga estudyante.
Iwan na nga lang natin dito.
Yan. Sila po.
Hello po.
Yan.
Hello po.
Say hi sa aking mga estudyante.
Pwede po magpaiwan?
Nakita po kami kanina sa Jollibee.
Wait lang, dito na lang po.
Iwan lang po namin.
Yan.
Dito na lang po. Para ano mamaya.
Yan. Okay, okay.
Hi!
Yan.
Punta po kami sa Bakawan.
Bakawan, Lagusan, Pinagpalang Lagusan.
Ay, kabog din may C C T V.
Yan.
Hi.
Hello po. Yan.
<laughs>
Titingnan namin ang Lagusan. Kung saan kami lalo.
Yan.
<laughs>
<laughs> So meron pong <laughs>
Kung talaga bang pinagpala?
Kanta.
fifteen pesos po ang entrance. Entrance fee po ng mga taga Miss uh, Sablayan.
Sablayan.
Di ko alam kung pag salab, pag hindi na siya sakop ng Sablayan kung magkano. Yan.
So,
Ito po, di ba? Kung yung matutunghayan, ang dami pong bakawan. Yan, ang lago ang bakawan. So ano na po, anong oras na ngayon?
One, ano na sir? one thirty-eight.
Oh, one thirty-eight, tanghaling tanghali. Tanghaling tapat, maghap, mainit. Kaya po talagang ano, yan, dami pong pong.
Hala, may crocodiles!
Yan.
<laughs>
<laughs> Ay, ganito pala dito.
saan tayo?
Yan, oh, kung yung mapapansin. Yan, bakawan na bakawan, buhay na buhay ang bakawan dito.
Oh, di ba? Ang ganda, sir.
Yan, ito po. Oh, meron siyang uh, upuan. Yan. Grabe, grabe ng ano. Kung yung makikita po yan. Ay, grabe. Makaka-relax dito pag mainit talaga.
Di ba?
Diba? Bakawan na bakawan. Ano iikot to? Lagusan? Iikot? O ibang daan din yon?
Hindi, sir. Di, doon lang hanggang dulo na doon. Tapos may ibang daan din doon.
May ibang daan din doon. Kalak pa ikot.
Ang labas na nito, sir, Mamburo. <laughs>
<laughs> Yan.
Oh?
Diba? May mga maupuan naman. Grabe oh.
Tayo sa dulo tayo. Tayo
Buhay na buhay ang
Hindi na tayo sa dulo.
sa dulo?
kalikasan dito. Check natin yung gaano kalayo. Yan. May mga bahay na ako natatanaw oh.
Ah, dyan, sir.
Bahay.
Ano na yan, sir? Yung dinaan natin kanina. Yung paliko ng Parola.
Ah, yun na yun. Parola na. Ah, ano na to ng parola din pala.
Yung mga bahay nila, sir.
Oh. So pag ganito, bakawan, marami siguradong alimango dito.
Siguro, sir.
Oo. Mga namamahay na alimango.
So, yung parang putol-putol na yung
Ah, hanggang doon na lang. Yan kumaka mapapansin po ninyo.
hindi nila tinan naman ang bahay.
Hindi nila tinuloy. So maganda kung iikot sana, no?
Oo nga, sir, no? Tapos doon ang labas sa kabila doon, no?
Oo. Paikot. Yan, hanggang dito lang po yung yung daan.
Tapos sa natin,
So siguro may plano yon tuloy kung ano.
oo. Baka paikot pa gano'n.
Yeah. Oo.
Pagdudugtong.
Maganda kung ikot, no?
Yan.
Picture na tayo.
Ito na nga po.
Sir, picture ko kayo, sir.
Ayan po. Yan.
Para may remembrance kayo.
Iyang, sige yan.
Picture tayo.
Yan, sige, sige. Yan, init. Init na init. Yan.
Tanghalian po ang aming gala.
Tatanghap, tanghalian, alauna.
Alauna.
Tayo ka ni. Point five. Isa pa.
Wow.
O, diba?
Mm-hmm.
Ganda.
Ikot, mag-ikot din tayo pag ano.
Sige, sir. Tara na doon.
Yan, dali. Para tayo ay ano, masulit natin yung pagpunta.
Hi vlog!
Ay.
Welcome to my
<laughs>
Welcome to my guys.
guys.
Pa, may upload na naman ako.
Nagkikita ka na, sir?
Ah, wala pa?
Magano kayo, sir? Mag-post lang kayo na mag-post.
Oo.
Para dumami.
Pero may ads na ako sa ano eh.
May ads ka kayo, sir.
Ah.
Ads on Reels.
Ah, sa Facebook pa lang.
Sa Facebook.
Ah, ah.
Ay, kabog.
May ads na ako. Wala man lang kasi nagbibigay ng star. <laughs>
Magawa ka, sir, na isa pang Facebook account tapos ikaw na mag-send, sir, para ma-meet mo. <laughs>
<laughs> Ganun.
Di ba may requirements yun, sir? Yung sa stars nga, kaya dapat may mag-send sa'yo.
<laughs> Ah.
Kaya bigyan mo kami, sir, ng pang-cash in, sir. Kami mag- <laughs>
<laughs> May mga mga-heart, mga-star-star na yan.
<laughs> Ayos ah.
mag-send kami ng star. Bigyan mo kami ng pang-send.
<laughs>
<laughs>
Bilog na yun, nagkita na doon, ten thousand ang
Oo, si Belong.
Kainit. Os, katanghalian. Papunta po ako kasi ngayon ng
Si Daniel, di ko alam si Daniel Fuentes.
Oo. Sa ano diba yun?
Na ano yung kanya?
Kasama ni ano yun?
yung mainit.
Victor, ano?
Pag ganun tayo.
Ano yun eh?
Na ano yung kanya na nasuspend.
Naka, ah, bakit?
Kasi na-violate yung ano ni Meta. One month siyang walang ano.
Ba kung ano-ano ang gina-upload na?
<laughs>
Hmm.
Hmm. Sarili dito.
Madaming wait, malilim dito.
Mas malilim dito, sir. Tsaka mas ano dito yung Bakawan, mas maganda.
Oo. Mas maganda.
Doon kasi sa kabila parang ano, kawawa na.
Ano kaya ang pwedeng gawin para maging malago? Para lalong manatiling buhay ang bakawan? Kumbaga, anong pataba ang pwedeng gawin?
Pati pala sa kanya na.
Yung sa kanya, sir, may mga ugat din talaga, no?
Oo, bakawan na bakawan. No? Tingnan niyo, ang dami.
Tinutubuan talaga ng ugat yung sa kanya.
Sa lo-, sa area namin, sa Iriron, may bakawan din. Pero hindi ganito kaganda.
Hindi nila nilagyan ng ano.
Iba ang klaseng bakawan doon.
Pwede nga dito, sir, bumaba o may hagdan.
Di ba?
Wala ka na isda. Wala, wala na.
Oh, hanggang dito na lang po ulit. Kung inyo pong matutunghayan ang ating uh, bakawang nakikita na natatanaw. Yan po. Yan. Siguro i-, uh, may plano na iikot. Cheng, yan po oh. Yan. Ito po, pwede po dito mag-upo dahil malilim.
Di ba? Ang lamig pati ng hangin.
Mm-mm. Wala.
Picture ko kayo, sir.
Ayan, sige.
Ano naman, dugyot naman yun.
Yan.
Ayun na nga po, naikot na namin.
Yan.
Dugyot naman yung huling gumamit ko.
Kaya nga, basta lang makaupo, hindi man lang nag-ano.
Tapang pa.
Batch to twenty eighteen, di ba? Yan. Ito yung mga estudyante ko ng batch twenty eighteen.
Yes, sir.
Then, before ako, twenty eighteen ako nang umalis sa O M S C.
Um,
Sila yung batch na aking, uh, last batch na aking naturuan.
Last batch na hinawakan ni sir. Advisor namin yan si sir.
Yan.
oo nga.
Apat.
<laughs>
Hindi ba kakalimutan?
<laughs> Hindi kayo pa, twenty sixteen, yung batch na na-aksidente ako, twenty sixteen.
Hindi makakalimutan. Sa amin yun, sir. Batch namin yun.
Sa amin yun.
Ah,
twenty seventeen yata yun, twenty eighteen.
twenty sixteen ako na-aksidente.
sixteen.
twenty sixteen ba yun, sir?
Oo.
Oo, ano tayo noon?
Third year kami nun, sir, kasi magde-demo ako sa'yo. Tanda-tanda ko yun, tapos di na ako nakapag-demo. Monday, magde-demo ako nun, tapos di sir na ako. <laughs>
<laughs>
Third year ba gayan?
Third year tayo.
twenty sixteen.
Ay, second year!
Second year tayo noon.
Mm, yun.
Second year.
Doon sa may lumang ano, sa may dating ospital.
Oo.
Oo.
Doon ang ating ano.
twenty sixteen.
Oo.
Mm.
Magde-demo dapat ako nung Monday nun eh.
Kaya nga.
Tapos, na-aksidente si sir nung ano. Hindi na ako nakapag-demo.
Baga?
<laughs> Hindi na ako nakapag-demo nun kay sir. Yung first demo natin yun.
Oh, di ba?
Oo. Si Ma'am Ethel ang nag-ano noon.
Tan-, ta-, tanda pa,
Sa akin.
Hindi, wala akong, hindi ako nakademo nun.
tanda pa nila yung mga panahon na yon, yan.
Kay Ma'am Ethel ako noon.
Ako hindi, parang ikaw yat, ikaw ang alam kong best nun eh, best sa batch, oh, di ba?
Oo, sir. Best student teacher.
Uh, best student teacher sa batch na yon.
Hindi ka nagturo sa O M, Besh.
Mm, mag part-time.
Dapat, magpa-part-time nga sa ako nun last year sana. Naano ko ng pamangkin ko, magturo daw ako doon. Kaso wala akong master, si Ma'am ano, Manilyn.
Sino pamangkin? Ah, si Ma'am ano? Wala kang masteran.
Mm. Inaalok niya ako eh. Wala naman akong master. Tapos nasa ibang bansa pa ako. Narinig ko tuloy Finland.
Anong ano, nakita ko nag-travel ka nga.
<laughs>
Anong anong bansa ka nga?
Sa Finland, sir.
Finland.
Sa Finland.
Opo.
Magkano ang travel? Magkano ang ano?
Ma mahal dun, sir.
Ah, <laughs> kaya nakita ko ba?
<laughs>
Ayos ah.
Mahal, sir, ang ano doon, euro kasi ang pera nila.
Oo.
Mahal ang palitan.
Oo.
Pero kung di ka titingin sa price, parang mura. <laughs>
Oo. Ako din, nagkuha na ako ng passport, sabi ko, hindi ko alam kung saan unang bansa na aking pupuntahan.
Parang mura lang siya. Saan lang sir, kahit sa Asia lang din, sa Thailand or sa Vietnam, Malaysia, Hong Kong.
Oo. Oo. Oo.
Siyempre una mo na yung
Hindi
Hong Kong malaki.
Hong Kong para
Malaki.
Oo, hindi sa Hong Kong kasi medyo maraming pumupunta dahil yung mga bang ano na hindi ganun ka ano, kahirap pasukin.
mas mayat. Ah, o kaya Taiwan.
Mahirap pasukin naman.
Eh, hindi, what I mean is may
<laughs> Pasukin.